Years. And then, i-invite natin silang kumain here. Tapos kailangan three or more na tao madala namin dito. Tapos, syempre, kakain sila dito with bayad. Kasi usually, madali lang yan eh. Yayain mga tao to kung free. Eto hindi, kasi magbabayad din sila. Ang bigat. Aray. Goodbye! Saan ako mag... Oh my God, hindi ko nga alam kung saan tayo ngayon eh. Tapos magbebenta ako. Pag-alok, ang hirap eh. Kasi parang baka, baka deadmahin ka, baka bastusin ka. Ang hirap talaga mag-convince eh. Ang hirap eh. Kuya, kuya, for the first time, nidinedma ako. Kuya, gusto niyo kumain sa Longganisa, sir? Sandali lang po talaga. Mura lang. Ayaw talaga. Ako wala, tinatanong ko lang talaga sila. Parang close kami agad. Busy ka? Busy ka? Gusto mo kumain sa ano?
Busy ka ba?
Sabi, sabi libre ba? Sabi ko hindi. May discount, wala rin. Ay, ayaw mo? Sige, bye. Ganun na lang. Nagmamadali ako eh.
Ma'am! Mabalik ka na dali! Ma'am! Magagalit yung bus ko! Kahit na! <laughs> Ayan na, nag-traffic. Sir! Baka naman po pagod kayo sa pagtatrabaho. My God, hindi kayo akong challenge. Saan? Siya, si Isabel may nakuha na? Wala pa? Oh my God. Eh, tingin ko parang natatakot sila sa itsura ko kaya hindi sila kakain. Ma'am! Hello! Naku, ma'am, hinahanap ko po talaga kayo, ma'am. Ganito po kasi, yung longganisa po surprise. Naku, napakasarap po dito, di ba? Kung mer meron ho ba kayong isang daan dyan? Yun! Okay. Ma'am, may isang daan na po kayo, di ba po? Ngayon, ma'am, kung pipili po kayo dito, huwag po kayo mag-alala kung may isang daan lang kayo. Kasi po, kasyang-kasya na po ito sa isang meal. Ang naging strategy ko na lang, o sige, basta lapitan ko na lang sila. Pero kailangan mo umisip on the spot ng strategy mo.
Sir, baka gusto niyo kumain sa Longganisa Sorpresa. Nandyan lang po yan.
Ay, hindi naman.
Are you busy? Baka gusto niyo ngayon, sir, kumain doon?
Kung kasalo kita eh.
Ah, yes! Oo, kasama ako. Kasama ako, sir. Pwede ba yon?
Talaga?
Tara na! Okay lang sa'yo? Tara, sir!
Okay lang.
Wow! Pangalawa na to! Yes! Salamat, sir!
Ay, grabe!
Okay, sir, dito na. Yan. So, ang galing. So, parang uh, napagtanto ko na meron akong power of convincing or convincing power. Di ba? Not only kilikili power. Opo, dito po. Uh, surprise.
In fairness, ladies, marami rin kayong nauto.
Oo, take out, take out lang, ha.
Este, <laughs> nakakota rin kayo sa inyong customer.
Mahirap na kasi busy
Kaya alamin na natin ang verdict ni Chef Romy. Jaran!
Oy, teka lang ah, mga katropa ah, mga katropa. Yung panalo dito, yun yung may chance to date the very, very hunk. Kung sino yung hinawak-hawakan natin kanina, hindi ko rin alam.
Wow! Okay, so yung final na natin at uh, nanalo at kung sino ang nanalo ay walang iba kundi si May.
Yes, sir, kanina pa niyo sinasabi. Oo.
No?
Wait! Po?
So May, dahil ikaw yung nanalo, grabe, haba ng buhok mo ha.
Mm-hmm.
Um, mamili ka na sa limang yon. So sino talaga?
Ngayon na ako mamimili.
Yes, isa lang ha, hindi pwedeng isang buo. Korean ha.
Okay, I'm gonna choose among the five. I'm gonna choose
Searching number.
number four.
Ay! Eto na, May. Eto na. Yung mga hindi mo napili, tatawagin natin isa-isa, okay?
Ah, sige.
Para tingnan natin kung magsisisi ka ba, ganyan.
Oh my God, exciting! Ah, sige, sige.
Okay, so ready? Searching number one. Who's searching number... Ay, nagsisi na ako.
Oh my God!
<laughs> Why did I win the challenge?
Oh my God! Are you a human being? Come here! Ay, okay.
I'm so tired.
Oh my God! Oh! Where are you from the country? From Canada! Oh my God! Hindi ka! Oh my God! Hello! Oh my God!
Searching number five, meet May.
Hello!
May, dito talikod ka muna. Talikod ka muna. Searching number four! Ito yung pinili ni May.
Oh my God! What is he doing? Oh my God! Kelly,
Okay, ready, May? Ready? One, two, three.
Oh my God! Oh my God! Oh, shit! Oh my God!
You're from?
England.
Oh, England din.
England too?
Okay.
Oh my God, your name, what's your name again?
Charlie.
Charlie!
Charlie!
Oh my God, I said, oh, I can now declare doomsday. <laughs>